Mga idol, napakaganda kong commander, mga idol, na si Ma'am Gisamer Tumbaga, mga idol. Napakaganda talaga at napakasipag ng commander ko, mga idol. Nagbabalot ng notebook yan, mga idol. 50 pala isang karton, mga idol. Kaya niyan tapusin maghapon, mga idol. May overtime pa yan, mga idol. Halagang 50 lang, mga idol. Ganon kasipag at kaganda ang commander ko, mga idol. Malupit, mga idol. Ganon kalupit. Ayun naman yung anak ko, mga idol. Siya naman yung taga-tupi. Oh. Kumusta naman yung kitaan? Ito pa yung mga notebook, mga idol? Oh. Napakarami pa, mga idol. Oh. Hindi pa to natahi, mga idol. May dalawang karton pa, mga idol. 200 ang laman sa isang karton, mga idol. 200 ang laman sa isang karton, mga idol. Hindi pa to natapos, mga idol. Nakatatlong karton pa lang, mga idol. Halagang 150 pa lang, mga idol. Halagang 150. 3 days na ginagawa, mga idol. Tapos 7 AM to 12 pa ginagawa, mga idol. Ganon kalupit. Ganon kasi pag yung maganda kong asawa, mga idol. Malupit talaga si Commander, mga idol. Oh. Napakaganda talaga ni Commander. Magpa-cute ka muna, Commander. Magpa-cute ka muna. Ano masabi mo sa mga pogi at magaganda natin mga followers, Commander? Ha?
Magpa-Gcash kayo dyan.
Mga good, napakaganda talaga ni Commander, mga idol. Oh. At napakasipag. Malupit talaga si Commander, mga idol. Malupit. Ayan, oh. Ang laman pala sa isang ano, mga idol, isang plastic, mga idol, sampu-sampu lang yan, mga idol.